Hello guys, dito ako sa <laughs> Neili Station. Palad muna ako ng 300 NT. So ito na, nakapag-load na ako ng 300 NT. Magsaswipe na ako dito para pumasok sa train. Ayan, swipe ko na. Ayan, pumasok na ako. So ito, maglalakad na ako sa papuntang biyahe ko sa Taichung. Ito, lakad lang ng lakad. Papasok. Dito may elevator. Pwede ka rin maghagdan kung nagmamadali ka. Ayan, may pila dyan sa elevator. Kung mahina ang tuhod mo, mag-elevator ka na lang para madali kang makarating sa taas. Ayan, pasok na ang elevator.
电梯关门中。
First floor. Punta tayo sa second floor.
2楼到了，电梯开门中。
Ayan na, labas na ako. Ayun yung unang number 1 platform. Tapos lakad lang. Ito yung pangalawang platform. So, sa pangatlong platform tayo sasakay. Ito, lakad lang ng konti. Tapos ito na yung pangatlong platform. Ito yung hagdanan pababa. Ayan, lakad-lakad lang. So, dito na ako sasakay. Ayan, nandito na ako. So, antayin ko na lang yung biyahe ko dito sa papuntang Taichung. Bale, 6 a.m. yung daan ng train. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Superman. Thank you. Bye-bye.